Magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon ay nandito na naman po tayo para sa isa na naman po nating spell. Ang spell na ito ay para siya ay tuluyang mabaliw ng husto sa inyo. Tuluyang mabaliw sa pagmamahal sa inyo ang inyong mga karelasyon. Kung ang inyong mga karelasyon ay medyo nanlalamig, nagluloko sa inyo, gawin ninyo ito ng tama at may buong tiwala. Sundan nyo po kung paano ko po ituturo sa inyo at tiyak na kayo ay magtatagumpay sa spell na ito. Ang kailangan po lamang natin dito ay kanyang litrato, kanya pong litrato. Kailangan natin ng pulang panali, pwedeng yarn, pwedeng sinulid, pwedeng ribbon, at pulang tela. Kailangan din natin ng pulang tela. Kailangan natin ng pulang panulat. Pula po ha, pulang panulat. Kailangan natin ng pulang kandila. Pula po. Pula po. Wala po tayong pula ngayon. So, pero dapat po ito ay pula. Pula po ang ating kailangan. At honey. Kailangan din natin ng honey at cayenne pepper. Cayenne pepper po. Parang ganito po yun eh. Ito po is, ano po ito eh, white pepper. Pero ang kailangan po natin ay cayenne pepper. Mabibili po ang cayenne pepper sa mga grocery store. Okay po. Ano ang una nating gagawin? Kuhanin po natin ang kanyang litrato at pulang panulat. Pula pong panulat ang kailangan. Dito sa kanyang litrato, sa likod, isulat mo ang kanyang pangalan. Halimbawa, sabihin natin siya ay si Bob. Siya ay si Bob. Bob. Bob Borja. Ayan. Bob Borja. At saka po, ang kanyang kapanganakan. Halimbawa, siya ay pinanganak noong August 10, 1973. Yan. Sa likod, kanyang kumpletong pangalan at kanyang kapanganakan. Ngayon, ano po ang gagawin natin sa litrato? Ang gagawin po natin sa litratong ito ay ilalagay po natin ito sa ating mga hita. Ilagay po natin ito sa ating mga hita. Dapat po ang kanyang mukha, ang mukha po ng nasa litratong ito ay nasa inyong harap, sa harap ng inyong pagkababae o pagkalalaki. Iipitin po natin ito sa loob po ng isang oras.
Habang nakaipit ito doon, iisipin mo ang taong ito at hilingin mo ang iyong mga nais. Halimbawa, inailagay mo na ito doon sa ilalim ng iyong hita. Dapat paharap sa iyong pagkalalaki or pagkababae yung kanyang mukha. Sa loob po, kailangan po isang oras. Habang nakalagay ito doon, pakaisipin mo ng husto ang taong ito at ulit-ulitin mo sabihin ang iyong hiling. Halimbawa, sabihin mo, ako na lamang ang iyong iibigin. Ikaw ay mababaliw ng husto sa pag-ibig sa akin. Kailangan po eksaktong isang oras. Ngayon, pagka nakalipas na isang oras, kumuha ka ng plato. White po. Kahit hindi naman white, basta babasagin po. Huwag kayong gumamit ng plastic, basta babasagin. Ngayon, ang gagawin natin, kukuha tayo ng asukal. White sugar po lamang. Puting asukal po lamang. Ayan. Ayan. 3 kutsara. 3 kutsara po ng white sugar. Ayan. Ayan ang ating asukal. Ayan. Pag nailagay na po iyan dyan. Po pala, bago po tayo maglagay ng asukal dito, sindihan po natin ang ating kandila. Bago tayo maglagay ng asukal sa ating plato, kuhanin po ninyo ang kandila at sindihan. Ilagay po ito sa inyong harapan, sa katabi po ng plato. Katabi po ng plato, sindihan at ilagay ang kandila sa tabi po ng ating plato. Ngayon, pag nalagay na natin ang asukal, nandito ng ating asukal, ilagay mo sa gitna ang kanyang litrato. Ilagay po natin ito sa gitna. Ayan, sa gitna po ng asukal. Ayan, habang nandyan na po sa gitna ang ating asukal, kuhanin po ang honey. Ibuhos po dito ang honey sa kanyang mukha. Sa kanyang mukha po, dapat po ang honey, ang kanyang mukha ay mapuno po ng honey. Habang binubuhos mo ang honey, habang pinupuno ang kanyang mukha ng honey, ay muli mong sabihin ang inyong kahilingan. Halimbawa nga yung ganon yung sabi natin na ikaw ay mababaliw sa pagmamahal sa akin. Hindi ka na titingin sa iba, ako na lamang ang iyong iibigin. Ngayon, pagkatapos po natin iyong gawin, napuno na po natin ito ng honey.
ay kuhanin natin ang cayenne powder. Dapat po cayenne powder, marami po nito sa grocery. Sa grocery po, maraming nabibili ng cayenne powder. Dahil gusto nating mag-alab ang kanyang puso, mag-init ang kanyang puso, ang cayenne ay pwede rin natin gagawin sa pampahiwalay or upang malasin siya at pwede rin upang mas pakaibigin kanya ng husto. So ngayon, magbudbud po tayo ng cayenne powder sa ibabaw ng honey sa kanyang litrato. Ngayon, pagkatapos, ang gagawin po lamang, ilagay po natin ito sa isang tabi, katabi ng kandila, at hayaan po dito na maupos ang kandila. Hayaan po na maupos ang kandila dito. Hayaan po natin maupos. Pag naupos na, ano po ang gagawin? Pag naupos na po ang kandila, ano ang gagawin? Kuhanin ang pulang tela. Ito ang ating pulang tela. Ilagay ito dito. Ayan. Ngayon, gamit ang kutsara, kuhanin ang litrato na may kasamang honey at cayenne powder. Ilagay natin iyan dyan. Pagkatapos, ibuhos natin ang natira gamit dito sa ating tela. Ayan. Pagkatapos, atin itong itutupi. Atin itong ibabalot. Ayan. Ganyan. Pag nabalot, pag naganyan na, kuhanin ang pulang ribbon. Ito po ang ating pulang ribbon. Tali ito ng 3 beses. Isa, dalawa, tatlo. Tsaka po, ibuhol natin ito ng 3 beses. Ayan. 3 beses po natin siyang ibubuhol. Isa, dalawa, tatlo. Yan. Pag nabuhos na, ilagay po natin ito ulit doon sa ating plato. Ayan. Ilagay po natin ito doon sa loob ng ating plato. Ngayon, ano po ang gagawin natin dito? Ang gagawin natin dito ay ilagay ninyo ito sa loob ng 3 araw sa ilalim ng inyong tulugan, sa ilalim ng inyong kama. Ngayon, kung wala kayong ilalim ng kama, ilagay ninyo ito sa loob ng inyong bahay kung saan walang ibang makakakita. Wala po dapat ibang makakakita nito sa loob ng 3 gabi at 3 araw. Paglipas ng 3 gabi at 3 araw, Kailangan ay maibaon ninyo ito. Kayo na po ang bahala kung saan, kahit sa paso po lamang ay maaari po ninyong ibaon ito. Kailangan po ninyo itong maibaon within 3 days and 3 nights. At pag nagawa po ninyo ito, please po, mag-comment po kayo sa videong ito kung ano po ang nangyari. Basta po gawin po ninyo ito ng tama. Gawin po ninyo ito ng may buong tiwala. Tinitiyak ko po sa inyo na kayo po ay magtatagumpay. Yun po lamang at maraming salamat at magandang gabi. Kung kayo po ay may mga katanungan, maaari po ninyo akong i-follow sa ating Pinay sa Love at doon ko po sasagutin ang iba pa po ninyong tanong. Maraming salamat at magandang gabi.